Napakabata mo pa at umiinom ka ng bone and joint supplements. Naisip ko na kailangan mong lampas 60 taong gulang para uminom ng mga ito. Ako ay 35 taong gulang, ngunit madalas akong nag-ehersisyo ng masigla. Kumuha ako ng Diamond Glucosamine upang mapangalagaan ang at malusog na mga buto at kasukasuan at maiwasan ang osteoporosis. Ang pag-iwas ay mas mabuti kaysa pagalingin. Tama ang doktor na ito. Dapat kang uminom ng Diamond Glucosamine kahit bata ka pa. Makakatulong ito sa pagpapalakas ng iyong mga buto at kasukasuan kapag tumanda ka ng walang sakit sa buto at kasukasuan. Tama. Lahat ng kaibigan ko sa paligid ko ay umiinom ng Diamond Glucosamine. Napakamura na mabili sa Facebook at napakabisa na gamot. Ang Diamond Glucosamine ba ay isang tunay na produkto? Mangyaring makatiyak na bumili sa Facebook ang mga produktong may anti-counterfeit stamp na tulad nito ay tunay, FDA Korea certified, kaya pakiramdam ko secure ako tungkol sa Diamond Glucosamine. 4 years na umiinom ng Diamond Glucosamine ang lolo ko. Effective talaga lahat. Dati kailangan kong magpatingin sa back acupuncturist every month. Pero ngayon hindi ko na kailangan. Ang Diamond Glucosamine ay napaka-popular sa mga merkado ng Korea at Pilipinas. Sa kasalukuyan, ang produktong ito ay magagamit sa lahat ng mga pangunahing hospital sa Pilipinas. Kaya hindi ko na kailangan magsabi pa tungkol sa pagiging epektibo nito.